Ang isang traffic enforcer na umano'y nangungutong dyan sa Roxas Boulevard. Sinuspindi na ng Pasay City Hall ang enforcer. Exclusive ng Papatrol, Niko Baua.
Ito ang eksena na kinuna ni Randy Chuidian nang sitahin ng mga enforcer ng Pasay Traffic sa Roxas Boulevard, EDSA. Ayon kay Chuidian, malayo pala ay sinenyasan na raw siya ng mga enforcer at agad daw siyang pinara pagdating doon sa ilalim ng flyover. Swerving daw ang kanyang violation, umabot sa tawaran sa di umano'y areglo ang usapan.
Dalawang libo, sir. Pwedeng bawasan niyo.
Ah, hindi, kakausapin ko yung nagka-friend sa inyo kung pag-usapan natin. Sikapin ko kung may reduce natin, ha? At fifty percent i-reduce natin.
Pero nang makita ng enforcer na nakilala sa nameplate na Villegas ang kamera na nakatutok sa kanya,
Alam mo, bastos ka eh.
fifty percent eh.
Ah, ganun ba? O sige, tikita natin ka para makita mo hinahanap mo, ha?
Dali. Di, sir, dali.
Kasi kayo, tinutulungan ko na nga kayo, masama pa kami rito, no?
fifty percent eh.
kinikwestiyon ni Rani kung bakit iba ang nag-issue ng ticket sa humuli sa kanila at kung bakit kinunsinte ng iba pang enforcer na malapit lang ang paghingi ni Villegas ng kotong.
Gusto mo bang isama dito yung lisensya mo? Iba pa yung huli namin kahapon. Pahirapan to. Paano mo kukunin lisensya mo?
Inamin ng pamilya ni Villegas na umuwi muna siya sa probinsya mula nang masuspinde nitong linggo lang.
Nagulat po kami dahil hindi naman ganun ka ano yung taong yun, mabeto yun, matulungin pa.
Iniimbestigahan na ng Traffic Management Office ng Pasay kung may kinalaman ng ibang enforcer sa insidente. Niko Baua, Patrol ng Pilipino.
Balita.